Welcome to my channel, mga idol, for today's video.
So yun guys, simula ng araw ngayon. Yan guys, Miyerkules. Akyat tayo sa taas, guys. Yan. Chichikin ng mason ang ginawa namin kahapon. Parang mataas na eh.
So yun nga guys, sinimulan ko sa pahawak-hawak lang muna ngayong umaga. Yan guys, tinahawak lang na ako ni Kuya Drin muna dyan. Hindi pumasok yung dalawa dyan, mga idol. Kaya yan, si Maharot magbibilad. Konting hawak lang, tayo na agad. Uy, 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 ito sumusobra naman yata sa tayo yan, Maharot. Huy, huy, gumalaw ka naman dyan, aba.
Brace guys, lalagyan ng mga brace. So, yan guys.
At dito naman sa part na to guys, magpapako ako ng plywood para daw hindi bumuka. At pabibilisin ko na guys. Oh, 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 sumobra naman yata sa bilis yan, Maharot. Kita niyo naman mga idol, nakahubad pa yan, sobrang init yan. Ano, galaw lang ang galaw mga idol, huwag kang magsasawang gumalaw. Lipat naman tayo mga idol. Dito naman tayo sa bangka ng bakal mga idol. Kaya kaya mga walong pirasong bakal mga idol. Yan, hatak lang oh. Maharot, hatak lang. Bibilisin ko na rin ito mga idol. Ay, hindi ko na muna pala pabibilisin guys. Normal na galaw lang muna, galaw. Normal na galaw lang, normal na galaw. Alam niyo ba mga idol, iniisip ko dyan habang hinahatak ko yan, kung naka-follow na kayo at nakasubscribe. Yan ang iniisip ko dyan idol, kaya follow na at subscribe pa. At dito ko na pabibilisin mga idol. Ito, mabilis na mabilis na to.
Dito guys, magpapakuli ako ng plywood. Ayan o. Kita-kita niyo naman. At hindi kasi ako makaupo dyan guys kasi malaki tiyan ni Maharot. At dito guys, sisimulan ko na magligpit-ligpit ng mga nakakalat yan katulad ng wire na to. At pabibilisin ko na rin.
Dito naman guys, nagpuputol ako ng alambre para kunwari sa mga bakal yan mga idol. Yan, tamang merienda na sana dyan eh. Kaso lang, sige-sipag pa akong putol ng bakal mga idol. Katulad ng mga naunang napanood nyo guys, kaya pabibilisin ko na rin. Ito, mabilis mabilis mga idol.
Yan guys, alambre. Tulad ng alambre guys.
At ayan guys, luminis na kasi na mapababa ko na yung mga plywood, mga kahoy, mga nakakalat dyan mga idol na ibaba ko na. You know? Linis guys. At dito papakita ko kung ano gagawin. Yung mga inayos sa baba mga plywood, liligpit ko uli. At ito na nga yung mga plywood, mga kahoy guys. Ililigpit ko. Katulad ng mga nauna na napanood, pabibilisin ko na rin to guys. Yung mabilis na mabilis na mabilis na mabilis na mabilis na mabilis, bilis na mabilis na mabilis na mabilis na mabilis na mabilis. Aba, puta, asa na mabilis? Parang bumagal lalo ato mga idol. Teka lang nga, isa-set up ko lang mga idol. At ito na nga idol, yung mabilis. Ito na mabilis.
So yun nga guys. Pwede nang buhusan bukas guys. Yan. Maraming maraming salamat. Thanks for watching guys. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share. Don't skip my ads mga idol. Maraming maraming salamat. Sheesh! Nakahanda na rin ibang sako guys. Ayan. Nakahanda na yun. Pero kulang pa yan mga idol.